Hello guys. Ito pala ginawa ko ngayon guys, oh. Nag-aayos ng bubong. Pero tingnan nyo, hindi ko sukat akalain ganito pala ginawa ng anay sa kahoy guys, oh. Nabulok na. Kailangan palitan na ng kahoy guys. Tingnan mo ito guys, oh. Puro anay guys. Tingnan mo. Kaputol-putol na kasi kinain ng anay. Yun, oh. Ito yung isa, oh. Laglag na. Nasa kisame na guys. Ito pa isa, oh. Puro anay. Saka ito pa guys, oh. Ginawa na talaga ng bahay. Oh. Bahay ng anay. Pero wala nang tao guys. Naglayasan na yata ang mga anay dito. Wala nang tao, oh. Laki ng bahay. Itong bahay na to guys, iabot to doon sa aming kuwan, kwarto guys, eh. Ano pa to yung puno? Grabe. Yung kabila guys, tapos ko na, pero ito medyo mahirap to dito ah. Thank you guys.